Hello mga friend, good morning po sa inyong lahat. Ngayon magluto tayo ng sabaw. Ayan, lagyan natin ng asin. Ilagay natin yung isda mga friend. Yan ang ating isda. Ayan, inihaw yan kahapon na tulingan. Lagyan natin ng okra, kalabasa, at saka yan, magic sarap, at saka yung malunggay. Ayan mga friend, my favorite, sabaw. Sarap-sarap to mga friend. Tapos lagay natin yung kalabasa. Unahin natin yung kalabasa. Ihuli natin yung okra. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Napakasarap ang ulam natin ngayon, sabaw. Ayan. Ayan na mga friend, kulong-kulo na. Lagyan na natin yung ating okra. Ayan. Tingnan natin kung tama ba ang sabaw. Ayan yung lemongrass. Sarap ang sabaw. Dagdagan natin ng asin. Yan, makapagbaon po ako mga friend. Ayan. Paborito ko talaga sabaw. Ayan. Ang ating sabaw, tulingan na inihaw. Ayan. Sarap. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga friend. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Yan, lagay na natin yung malunggay. Yan, sarap-sarap ang ating ulam ngayon mga friend. Healthy sa katawan. Pampahaba ng buhay ang ating ulam ngayon. Yummy, yummy. Yan, sarap. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. Love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Hanggang dito na lang kasi ako'y papasok pa sa work. Makapagbaon na po ako mga friend. Ayan. Sarap.